Baka nga ang pagsasayaw ang magbibigay ng saya at lakas sa akin sa mga oras ng kalungkutan.
Kuya, kailan kaya darating sina Mama at Papa? Parang palagi mo na lang kasing sinasabi na busy sila eh. Sigurado ka bang may sinabi sila sa'yo? Baka naman kasi nakalimutan nila tayo.
Uy! Uy! Tara rito. May bago akong paninda dito, oh.
Uy, Oyong, parang bago yung paninda mo ngayon ah.
Ah, oo. Meron na kasi kaming bagong ano dito, tsokolate. Naubos na yung siomay namin. Kaya ito na lang muna. Bili ka, oh.
O sige pa.
Katumbas ng bawat galaw ang laman ng aking puso na di masabi-sabi ng aking bibig.
Alam mo, Aya, lagi ko rin iniisip yan. Huwag ka na maging malungkot. Sige ka, mas lalo kang magiging pangit niyan. Saka malamang, busy rin sila mama at papa sa ibang bansa dahil sa trabaho.
Pero kasi kuya, palagi na lang yun yung sinasabi mo. Bakit? Hindi na ba nila tayo mahal? Nakalimutan na ba nila tayo?
Bunso, ano ba yan? Huwag ka mag-isip ng ganyan. Mahal nila tayo, okay? Busy lang talaga sila para sa atin. Saka malay mo naman, nag-iipon sila ng pasalubong para sa atin. Kaya, huwag ka na maging malungkot.
Huy, nak! Linga nga dito. Naku, mukhang gutom na kayo ah. Kumain na ba kayo?
Hindi pa po eh. Pwede pa po ba, Nay? Wala na po kasing pagkain sa amin.
Ay, hala siya. Sige, sige. Teka lang, kuha ko pagkain. Oh, ito siya. Oh, kain kayo ah. At huwag kayong mahiya ulit humingi sa akin.
Nay Lumod, balita ko po magaling kayong sumayaw.
Oo, nak. Marunong ako sumayaw. Nakasanayan ko na kasi idaan mga bagay-bagay sa pagsasayaw eh. Ito yung nagbibigay saya sa araw ko. Ito yung coping mechanism ko. Tawagin man akong weirdo ng ibang tao, okay lang. Basta masaya ako.
Pero Nay Lumot, paano niyo po nakakaya na maging masaya sa harap mga problema? Ang hirap po kasi maging masaya.
Anak, ang pagiging masaya, nakikita mo lang yan sa araw-araw nating pamumuhay, sa mga maliliit na bagay. Hindi man natin kontrolado kung bakit tayo malungkot o masaya, pero nakokontrol natin kung ano yung magiging reaction natin.
Parang gusto ko rin po matutong sumayaw para sumaya. Kaya ko po kaya?
Anak, wala yan sa kaya-kaya. Nasa kagustuhan at motibasyon mo lang yan.
Hindi ko inaakalang sa bawat hataw ng aking kataway, sumasabay din ang pagtibok ng kanta na siyang lumalapit at nagpapatibok sa aking puso. Ang magbibigay tanglaw sa aking puso at Pasko.
Nang mapadaan tayo dun sa may tindahan, humawing mga ulap at sabay nagsiyawit ang mga anghel sa langit. At nang unang gabi ng Pasko'y sumapit, kay ganda ng harana ng tinig na sumasabay sa
Nak, ang galing mo sumayaw. Pero alam ko rin yung dahilan kung bakit ka sumasayaw ngayon. Halika, upo tayo. Alam kong nahihirapan ka sa sitwasyon niyo, sa magulang niyo, na nararamdaman yung hindi nila kayo mahal. Pero ako na nagsasabi, nagtatrabaho sila ng mabuti at ng husto para lang mapaganda ang inyong kinabukasan. At yun yung paraan nila para mapakita na mahal nila kayo. Uy! Halika. Dito ka sa akin, nak. Gusto kong kayong dalawa, ipangako niyo sa isa't isa na hindi niyo iiwan ang isa't isa, ha?
Opo.
Kasi kayong dalawa ang magkapatid. Kahit malayo ang mga magulang niyo, iparamdam niyo sa isa't isa na mahal ninyo ang isa't isa. At pinapangako ko rin, kahit anong mangyari, nandito lang ako. Pwede akong tumayo na maging pamilya niyo. Kahit malayo man ang magulang ninyo, tandaan niyo, may pamilya kayo dito, ha?
mga ulap at sabay nagsiyawit ang mga anghel sa langit. At nang unang gabi ng Pasko'y sumapit, kay ganda ng harana ng tinig na sumasabay sa ihip ng hangin. Ang sabi nila, ang sabi nila.